Hi guys, naa na po'y nag-raise ako og reklamo through private message. Unya, iyang pinakauna nga gihangyo sa akoa didto is i-hide lang daw ang iyang identity as a privacy of law lang daw sa ila as a manananggal. Mm guys, manananggal ang nag-raise ako og reklamo kay ato daw niaging adlaw nilupad siya kay manginabuhi lagi para sa iyang pamilya, naa siya ipakaon, ug sa dihang pag-uli niya, pagnaog niya, iyang pikas nga lawas nawad-an siya og panty. Oo, nawala iyang panty, mga bastos kaayo. Nanginabuhi ang tao. Inyong kuhaag panty. Hmm. Dili ta mag-inana. Magrespeto ta ba sa usag usa? Ha? Palihog og uli lang. So guys, naa to siya gibutang ilhanan sa iyang panty, maong iuli na lang ninyo kay kung siya daw mag-isa-isa og hubo sa inyong mga asawa, basin daw iyahang makitkit ang liog, maong iuli na lang kay naay ilhanan. Favorite mo na to sa iyang bana. Nabalaka na gid siya kay murag di na siya favorite karon. Wait lang guys, naa lang ko'y gusto i-clarify sa iya. Tawagan sa nato siya guys. Kay iyahang gid siya dili kumpleto. Oo. Hello. Oh, ikaw tong nag-send sa akong private message, di ba? Unsay color sa imong panty nga nawala? Oo, aron makit-an gid to. Ha, nude. Ay ganahan kag nude. Nude og color guys. Ah, sige, sige. Size ato? Hmm. Very big. Naa size nga very big? Ah. Ah, sige, sige. Sorry, sorry. Wala man ko nang judge. Nangutana lang ko. Sige, sorry. Mao to guys, nakadungog man mo no, ang color is nude, dayon ang size is very big. Mao to. Pakiuli na lang palihog. Diri ara sa among lugar kay iya daw nang kuhaon. Isang-at lang daw nako sa scene. Gina guys.